Hello po! Isi-share ko lang po sa inyo ang 2 taon ko nang, nearly 2 taon ko ng experience being a member of IMG. Ako po ba ang tanong, ako po ay na-disappoint dahil nagpa-member ako dito sa International Marketing Group or ako'y natuwa? Siyempre po, ang sagot doon ay natuwa po ako dahil sa nearly 2 years, marami pong nabago about sa aking learning sa financial literacy. Akala ko dati kung ang financial literacy, hindi naman po yan kailangan, pero importante pala po yan para malalaman natin kung paano po natin gamitin at palaguin ang ating perang pinaghirapan, lalo na sa mga OFW na katulad ko. O ayan guys, sa 2 taon ko na member sa IMG, natuto po ako papaano magtipid at pahalagahan ang health insurance at life insurance. At saka after that, doon na papasok ay yung investments. Kasi dati, ang nasa isip ko, pag OFW ka, kailangan mo lang talaga investments, investments, investments. Pero mali pala po yun kasi totoo nga naman, kung inilagay natin ang ating pera doon sa investments at dumating ang isang araw na mga trahedya sa buhay natin, for example, hindi naman natin alam dahil tao rin lang naman tayo at tayo gumagalaw-galaw. Nangangailangan tayong hospitalin at wala tayong pera sa ating mga kamay dahil lahat na pera natin ay naka-invest doon sa mga hard assets. So anong gagawin po natin? Siyempre, ang lahat ng mga investments natin, kailangan natin yun i-rush na ibenta dahil kailangan natin ng pera pambayad sa hospital. Di po ba? Totoo po yun. Pero pag meron po tayong health insurance, syempre, meron tayong card. Pwede natin gamitin yan. Bago natin galawin ang ating investments, gamitin muna natin ang ating health insurance. Dahil si health insurance, si Kaiser, katulad niyan, ang siyang sasalo ng ating expenses doon sa hospital. O di po ba? Depende na po yun sa premium na kukunin natin. Siyempre, kung kumuha tayo ng malaki, syempre may maaasahan tayo malaki. Pag kumuha tayo ng maliit, syempre maliit rin lang naman ang ating aasahan dahil yun lang naman ang ating kinuha, di po ba? So bago po natin ilagay lahat ang pera natin doon sa ating investments, isipin po muna natin ang ating health insurance at saka life insurance at saka syempre po, marami pa pong mga financial vehicle na mapaglalagyan natin ng ating mga kaperahan. Ika nga nila, Ang pagyaman ay napag-aaralan. Totoo nga po yun dahil through my experience, kahit maliit lang na bagay, kung ito ay tuloy-tuloy mong ginagawa, sa mahabang panahon, ito po ay lumalaki na lumalaki. O di po ba? Yun nga lang, kailangan natin ng ating self-discipline. So ayan guys, yan lang po ang aking masishare. At saka syempre guys, marami pang mga benefits ang makukuha natin dito sa IMG. At saka syempre guys, hindi po ito scam dahil ang IMG ay mahigit na po siyang 20 years in service. O di ba? Kaya wag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Kung gusto niyo matuto about financial literacy, join na po kayo sa IMG.